So mga sikreto upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. So mga kamamay, eto na ha, isasummary ko na at mismong i-spoon feeding ko na sa inyo ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang hindi ka mawala sa isipan ng isang lalaki. Okay? So kung gusto nyo ng ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button at i-like mo yung video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So ayun na nga mga kamamay, ano? So ano nga ba yung mga bagay at sikreto na kailangan mong gawin upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki? So number one, iwasang magpanik at maghabol kapag ka tinatakot ka niya. Yes mga kamamay, kapag ka kayo ay nag-aaway, kapag ka kayo ay merong hindi pinagkaunawaan, kapag ka kayo ay nagkakaproblema at hindi nyo na parang makakayanan. So yung ibang mga kalalakihan dyan, minsan nagbibitaw na ng masasakit na salita eh. Nananakot na. Kesyo, mahirap na yung sitwasyon, sasabihin niya, kapag ka ganyan ka ng ganyan, iiwanan kita. Kapag ka ganyan ka ng ganyan, ipagpapalit kita. At kapag ka patuloy ka pa rin ng pagiging ganyan, uuwi ako ng probinsya at maiiwan ka ditong mag-isa. So may, may mga lalaki talaga na nananakot eh. May mga lalaki talaga na nagsasabi ng mga masasakit na salita. Bilang isang babae, syempre kung ikaw ay medyo mahina, malambot ang puso mo, masisindak ka, magmamakaawa ka. Kasi sabi niya, iiwanan ka eh. Sabi niya, ipagpapalit ka eh. Sabi niya, pupunta siya ng probinsya at iiwanan ka mag-isa eh. Eh kung malambot nga ang puso mo, manlulumo ka, manlalambot ka, luluha ka at maghahabol ka. Pero ang totoo dyan mga kamamay, kung gusto mo na isipin ka ng isang lalaki na hindi ka mawala sa kanyang isipan, huwag kang magpanik at huwag kang matakot at maghabol kung mananakot siya na ganyan. Kung siya ay aalis, umalis siya. Kung siya ay maghahanap ng iba, maghanap siya ng iba. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka inyo pong ipinlis, inyo pong hinabol at nagmakaawa kayo sa mga taong ganyan, sigurado ako, hindi magiging maganda ang inyong relasyon. Mabubuhay ka lang sa takot. Mabubuhay ka lang sa pangamba. Hayaan nyo silang umalis kung aalis. Hayaan nyo silang maghanap ng iba kung maghahanap. Sapagkat hindi na pagmamahal yun eh. Kapag ka naghanap sila, hindi na pagmamahal sa inyo yon. Sa iba niya nakita eh. Hayaan mo siya. Pero kung lilimusin mo sa kanya yung pagmamahal mo, yung pagmamahal niya, eh hindi na pagmamahal yun, awa na lang yun mga kamamay. Kaya huwag niyong hahabulin yung mga kalalakihan na ganyan. Huwag kayong magpapanik, huwag kayong matatakot.
Tandaan niyo mga kamamay, salita lang yan. Oo, nakakasakit, pero hindi ka niyan mababago eh. Ganyan ka pa rin. Hindi ka niya mababago. Masasaktan ka niya, pero yung puso't isipan mo, yung ugali mo at damdamin mo, ikaw pa rin yan. Okay? So huwag kang matakot mga kamamay, huwag kang maghabol sa kanila mga kamamay kung ganyan ang isang lalaki sa inyo. Sigurado ako, hindi kayo maaalis sa kanyang isipan kung ipinakikita nyo na wala ang takot at pangamba sa puso nyo oras na tinatakot nila kayo. Ngayon, pag natapos ang usapan, aalis siya, magpapalamig, maiiwan ka. Ang gagawin mo ngayon dyan, magse-self-improve ka, mag-aayos ka. Hindi mo kailangan umiyak, hindi mo kailangan mag-post sa social media ng nararamdaman mo, hindi mo kailangan maging sad girl. Lalo ka lang niyang uh, mamaliitin mga kamamay. Pero kung ikaw ay mananatiling matatag, malakas, magse-self-improve, magpapaganda ka, ang isang lalaki ngayon ay mag-iisip sa iyo. Hindi ka maaalis sa kanyang isipan sapagkat matibay kang babae. Sapagkat hindi ka nasisindak, hindi ka natatakot na maiwan. Ngayon, siya pa ang magkakaroon ng doubt at takot sa kanyang puso sapagkat siya yung mawawala ng kagaya mo. Yung kanya, kaya ka lang niya saktan through his voice. Verbally ka lang niya sinasabihan. After na, wala na eh. After nun, tapos na eh. At depende na lang yun sa'yo, kamamay, kung tatanggapin mo yung masasakit na salita na yon. Pero kung sabi ko nga, ikaw ay matibay at matatag na babae, malamang sa malamang, palalampasin mo lang yun dito sa iyong tenga. Masasaktan ka ng konti, pero makaka-recover ka. Diyan ka lalakas. Ngayon, makikita ng isang lalaki kung bakit ka ganyang kalakas. Magtataka yan, magtatanong, iisip-isipin ka niya kung tama ba yung kanyang ginawa. Baka mamaya, pag iniwan ka niya ng biglaan, siya yung magsising alipin eh. Kaya mga kamamay, hindi ka maaalis sa kanyang isipan kung ganyan ka. Kung hindi ka natatakot, hindi ka nagpapanik. Wala sa isipan mo ang habulin siya, wala sa isipan mo ang magmakaawa sa kanya. Kaya tama lang na gawin mga kamamay na huwag matakot at magpanik at maghabol sa kanila. Sa ganyang paraan mga kamamay, lagi kanyang iisipin, hindi ka maaalis sa kanyang isipan kung dapat ka ba niyang pahalagahan o ipagpalit. Sapagkat magkakamali siya ng desisyon kapag ka iniwan kanya. Okay? So next, gumawa palagi ng mga bagay para isipin kanya. Okay? Kamamay, ano ba sinasabi mong mga bagay? Anong example ng mga bagay na kailangan kong gawin para isipin ako ng isang lalaki? Okay? So kung kayo man ay nasa L D R relationship, okay? At uh, sabi ng isang babae o sabi ng lalaki sa iyo, uh, babe, nandito ako sa ano eh, nandito ako sa Taiwan ngayon. Uh, siguro possible after five months magkikita na tayo.
Okay? So, konting panahon na lang, babe, yung ating gugugulin. Ngayon, ang gagawin mo dyan, magbibigay ka ngayon isang bagay na iisipin niya tungkol sa'yo. Sabihin mo sa kanya na, babe, uh, tutulungan kitang mag-ipon para sa ganun ay uh, mas mapabilis yung pag-iipon mo ng pamasahe mo. Okay? Kasi nga sabi mo, after five months pa tayo magkikita dahil wala ka pang ipon. So sabihin mo sa kanya na, babe, tutulungan kita para mas pabilis yung uh, pag-uwi mo at makasama na kita. Okay, sabi mo, magbabakasyon ka, di ba? Magbabakasyon ka ng isang buwan dito sa uh, Pilipinas. Tutulungan kita dito. Dadagdagan na natin ng uh, ten thousand yung pera mo dyan para mabilis kang makauwi. Sa ganyang paraan, mga kamamay, ang isang lalaki ay lubos kang iisipin. Matutuwa siya. Okay, iisipin niya yung pera mong iniipon para sa kanya. Iisipin niya na ganito, magkano na kaya ang ipon ni babe? Pandagdag dito sa pera kong hawak para makauwi na ako. Lagi kanyang kukulitin. Babe, magkano na ba yan? Babe, magkano na ba yung tinabi mo dyan? Diba? Lagi kanyang iisipin kapag ka ganun, mga kamamay. Kaya ikaw ay hindi maaalis sa isipan ng isang lalaki kasi nga may bagay kang uh, sinabi, ipinaalam sa kanya para isip-isipin kanya. Alright? So next, alagaan ang katawan at parate kang mag-ayos. Okay? So napaka-effective dito, mga kamamay, ano? Kapag ka ikaw ay may alindog, may karisma, nag-i-improve ka, nagpapaganda, kumpara doon sa mga babaeng pabaya sa sarili, masyado nang mataba, matakaw kumain. Yung iba naman dyan, pihikang kumain, ayaw kumain. May mga babaeng ganyan, ang dami kong nakilalang ganyan. Hindi ko alam ha, payat-payat na nga, ayaw pang kumain. Yung iba naman dyan, ang taba-taba na, tuloy pa rin ang kain, baliktad eh. Okay, tandaan niyo mga kamamay, ang pag-aalaga nyo sa inyong sarili ay double purpose. Bukod sa inyong kalusugan, eh para na rin sa mga lalaki at mahal ninyo sa buhay. Kapag ka maayos, sexy kayo, nagwo-workout kayo, nagja-jogging kayo, malamang hindi kayo maalis sa isipan ng isang lalaki sapagkat napakaganda ng katawan mo, ang laki ng puwet mo, ang laki ng hinaharap mo. Eh talagang ang mga kalalakihan na nasa L D R o nasa ibang bansa, eh talagang pabibilisin nila ang pag-uwi nila dito, makakasama lang kayo. Kasi nakakagigil eh. Nakaka-excite, nakakaakit kayo. Kaya mga kamamaya, alagaan nyo sarili ninyo, mag-workout, di ba? Mag-ayos ng uh, mukha, ng itsura, hindi yung puro kaseksihan, ang mukha naman hindi man lamang maayos. Gulo-gulo na. Di ba? So, isa yung paraan mga kamamay para lagi kang isipin ng isang lalaki at palagi silang maging excited sa inyo.
So next, isagad mo na ang saya kung minsan lang kayo magkita. Napakahalaga nito mga kamamay, no? Especially yung mga L D Rs natin dyan. Yung mga O F W na ilang taon ang binilang, ang ginugol, tatlo, lima, sampo, bago sila makauwi sa bansang Pilipinas. Mga girls, sinasabihan ko kayo, kung ganyan ang interval ng pag-uwi ng isang lalaki galing ibang bansa para makasama kayo at hinintay nyo ng napakatagal na panahon, bakit hindi nyo isagad ang saya habang magkasama kayo? Baka mamaya umuwi na nga after ten years, tapos pagdating dito, aawayin mo pa. Malulungkot pa siya. Diba? So ano na lang sasabihin sa'yo ng isang lalaki, ano ba naman to? Tagal kong nawala. Tapos aawayin lang pala ako pag uwi ko na ganito. Parang lugi yata yung pag uwi ko. Napakamahal ng pamasahe ko. Tapos aawayin mo lang din naman pala ako. Eh paano kaya iisipin ng isang lalaki pag alis niyan? Paano kanya maaalala pag alis niyan? Baka pag alis niyan, mga kamamay, hindi na bumalik yan eh. Dahil toxic ang ugali mo. Dahil sa halip na isagad nyo ang saya, sa'yo magmumula ang saya. Kasi ang isang lalaki, pagdating niya dito, wala yung ibang kilala eh. Kilala man niya, pero wala na yung dating bonding. Hindi niya alam kung yung bang mga kaibigan niya noon nagbago na. Ikaw lang yung kanyang ini-expect na magiging masaya. Okay? Siya nakasama ka. Ikaw lang yung nakikita ng isang lalaki na makakasama niya pag uwi niya dito at magiging masaya kayo. Kaya nga yung ibang mga O F W, pag uwi dito sa ating bansa, nagpapa-outing, nagpapa-swimming, lumalabas, kumakain, nagbabanding. Kasi nga, napakalungkot doon. Mag-isa siya doon sa ibang bansa. Tapos pagdating dito, paparamdam mo pa rin sa kanya na mag-isa siya. Huwag naman ganun mga kamamay. Hindi kayo iisipin ng mga yan pag-alis ng mga yan. Tandaan nyo. Kaya ang magandang gawin dyan mga kamamay, pagdating na pagdating dito ng isang lalaki, ng partner ninyo, ibigay nyo na ang lubusang saya. Paramdam nyo. Para sa pag-alis niya, baon niya yung mga magagandang memories, yung alaala, yung pinagsamahan ninyo, at hindi malayo na kapag siya is nandun na ulit sa kanyang trabaho, lagi kanyang iisipin, lagi kanyang maaalala. Okay? So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, ang ating uh, topic, ang ating uh, mga tips na pwede nyong i-apply upang palagi kayong isipin ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, don't forget to click the subscribe button at i-like mo yung video ito para makatulong din kayo sa ating channel. So hanggang dito na lang po mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.